Ayop. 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 Ang sakit. Ayop.
Nandun ka, nandun siya. Hilain nyo yun para malaglag na yung hamog. Titingnan natin tong solusyon natin na ganito. Pwedeng gawin din to. Basta tuwing namang matindi na talaga yung hamog eh. O, lakad. Okay. O, baba pa ng konti. Baba pa. Baba pa ng konti. Yan. O, tingnan mo, nalinis agad, oh. Yung isa, ibang-iba na oh. Ito na tanggalan natin. Ito yung tanggalan naman natin. Okay. Dapat yan, may hawakan na kahoy para hindi ka na hindi ka gumapang. Hindi, hindi na kaya. Hindi, ano ba nangyari, Dex? Natanggal nga ang hamog, tanggal naman ang tuhod. <laughs> Ah, wag na yung pabalik, tama na yung pabalik. Oh, wala. Ito, wala nang hamog, oh. Hmm. Laglag si Drex. <laughs> Pilapil. <laughs> Ay, nako. Ayaw mo rin sanang tumawa. Eh, talagang nakakatawa nga lang. Kaya talagang mapapatawa ka talaga. Ayan, pag wala nang hamog, malaking bagay. Ito naman, nangyari lang to. Siguro mga isang linggo, dalawang linggo. Tiyaga-tiyagaan ng ganyan. Kung konti lang yung palay. Pero kung marami naman, hindi mo na rin magagawa to. Hmm. Gusto ko lang i-emphasize yung kahalagahan na dapat tuyo ang dahon. Dahil very susceptible sa fungal infection kapag ka laging basa ang dahon ng hamog. Okay pa yung ulan eh, pero yung hamog, matindi po talaga yan. So yan, oh, dry na dry na po sila. Ang bilis lang oh. Kahit araw-araw namin gawin yan, mabilis lang yan. Kasi ito demo farm lang naman to.
Hey, what do you say? This whole town could be red by the end of the day.
Yun. So ngayon, ito, wala na siya.
If you feel alright.